At oo nga pala mga Dre, no? Halimbawa naman, dahil sa kakulitan namin at paulit-ulit na pagpupromote sa inyo tungkol sa gaganaping event o sales event ng Elements Residences, kung may katanungan po kayo dyan mga Dre, no? Kumbaga, ito po, scanin nyo lang po yung nasa screen na makikita nyo. At simulan nyo na po yung pre-registration mga Dre, no? Kung talagang interesado kayo, wala pong bayad dyan, libre lang po magtanong dyan mga Dre, no? Nang sa ganun malinawan nyo kung may gusto lang kayong malaman, pwede po kayong magtanong diyan. Scanin nyo lang yan mga Dre, no? Kahit anong tanong nyo, wag lang kayo mangungutang diyan, sasagutin nila mga Dre, no? <laughs> Kaya po, wag po kayo mahiya. Kung nagbabalak pa lang kayo bumili, magtanong na kayo. Okay rin po yan, walang problema yan mga Dre, no? Libre yan. Walang bayad para sa future. Para sa future investment nyo mga Dre, no? Okay? Continue sa video natin. Mukunan to mga Dre, no? Yang dalawang cart ng harina. Ay yung nakatayo, may-ari ng ano yun, may-ari ng putay. Tapos ititinda niya sa tindahan niya. Naka-sale dito sa Walmart. <laughs> Kaya samantalahin nyo habang naka-sale kasi pag nakita nyo sa ibang tindahan, mahal na. Kahit sa bigas mga Dre, ginagawa nila yan pag may sale na bigas, pag may sale na tubig, yung mga tindahan dito, yan sinasamantala nila yan. Bumili ako ng dalawang itlog, yung malaki. Bumili ako ng, may salmon na rin ako mga Dre, no? Isipin ko kung lulutuin ko yung salmon. Tapos bumili ako ng bacon, meron akong butter, meron akong avocado. Diyan ako bibili sa Putay ng steak. Mas mura diyan eh. <laughs> 1 pound, magkano ba yun? 12 o $13. Sa Walmart mas mahal mga Dre, no? Kaya diyan ako bibili ng steak. Lagay ko lang to sa sasakyan tapos babalik ako. Ang dami ko nakikitang pagkain. Natatakam ako mga Dre, no? Yun ang totoo. Hindi ako magpapaka-plastic sa inyo. <laughs> Pero takam na takam ako sa pagkain. $11. Tapos $11. Pagkatapos ano pa? Siguro tatlo. Gastos tong bisyo natin mga Dre, no? Pero that's what it takes, sabi nga. Pwede na yan.
Magkano kaya nauubos ko? Hindi pala ako nakakapag ano, mga dre, no? Hindi ako nakakapaglista ng gastos. Gusto ko rin sanang i-detalye yon kung gaano kamahal yung ginagawa ko. Sa bagay, ano rin eh. <laughs> Wala. May gagaya ba sa akin? 'Di ba? Kaya kailangan ko magpakita ng resulta, no? Natatakam ako sa mga prutas, mga dre, no? Sa pakwan, sa melon, jackfruit. Up, dito na tayo. Debit, please. Itlog. Yun. Okay lang ba yung luto ko, mga dre? <laughs> Yabang eh, no? Panis. Perfectamente. Saturday, mga dre. I'm feeling stronger. <laughs> Ito yung trabaho ko ngayon, mga dre, no? Pakita ko sa inyo. Ito yung part-time natin ngayon. Kasi kailan ko lang nalaman na ito pala, hindi siya ano, hindi siya approved ng, hindi siya dapat ginagamit yan, mga dre, no? As duct vent ng dryer. Kasi nagka-catch siya ng mga lint sa loob, mga dre, no? Kasi nga corrugated siya, eh, di ba? So matatrap yung lint sa kanya, medyo fire hazard siya. So ang gagawin ko yan, papalitan ko ngayon yan ng ganyan. Ng ano lang, ng yero, hindi itong flexible. Hindi dapat pala ginagamit yung flexible. Ganon din dito sa ilalim. O nga pala, mga dre, ito yung ginawa nating ano, no, dryer, no. Yung pinalitan natin yung heating element. Di ba? Yes! <laughs> Ito yung bagong bili ko. By the way, ito yan. Ito, mga dre, ah, washing machine. Itong dryer. Libreng pinapagamit yan. Walang bayad. I don't know, siguro included na sa renta. Pero okay na rin, mga dre, no? Kasi nandito, bababa ka lang, andyan yung labahan, walang bayad. Bihirang-bihira ka makakita ng ganito, mga dre, no? Usually may bayad yan, $2 per load, yung ganon. Yung iba, ano na ngayon, card na eh. Kasi yung mga washing machine na may hulugan ng pera, May mga siraulo mga dre na ninanakaw yung coin, sinisira yung washing machine, yung dryer. Kaya ngayon, card na. Parang, ano na, parang tap na. Yung may loloadan mo, tapos yun ang gagamitin mo. Pero, never mind. Eto, papalitan ko yan mga dre, no? Ayusin ko ngayon yan. Tingnan niyo yung tinanggal ko mga dre, ah. Di ba? Natatabunan na, no? Ito kaya. Shoot, ito rin, ah. Paano kaya linisin to? Kailangan ko yata ng ano rito, vacuum. Grabe, di ba? Picturean ko pala, papakita ko sa may-ari. So, ang gagawin ko mga dre, kasi ano yan eh, kumbaga, di ba, magkatabi lang siya. Kaya ang ginawa ng unang nag-install, magkadikit din yung tubo niya. Medyo magiging mahirap sa akin yung access sa likod kung hindi ko siya paghihiwalayin. Kaya siguro gumamit sila ng flexible pipe nang sa ganon, kumbaga madaling i-maneuver mga dre, madaling igalaw-galaw. Pero ang gagawin ko na lang is paghihiwalayin ko na lang etong ano, etong dryer dito sa may pagitan dito sa gitna. Ito ililinya ko pa ganon. Tapos ayan, siguro diyan pa rin o kaya medyo ianggulo ko papunta ron para tumapat na rin sakto sa dryer pala mga dre, no? Dryer. So ganun na lang gagawin ko. Sabi sa akin ng isang tenant, ano daw to, parang hindi na nakakatuyo, pero sobrang, sobrang umiinit. Pag binuksan mo, sobrang init sa loob, pero hindi nakakatuyo. Siguro nga, kasi halos black na yung ano niya mga dre, no? Yung vent niya, yung duct niya. Kaya ganun. So tamang-tama pala yung pag ako kasi nagsuggest na palitan na yan mga dre, no? Sinuggest ko sa may-ari na palitan na yan. Dahil sa tagal ng panahon, sabi ko nga baka marami ng ano eh. Hindi nga ako nagkamali, di ba? So yun ang gagawin ko ngayon. Ililipat ko yung linya. Ito na yung ano ko, yung gamit ko. Ito, nakabuka to mga dre, di ba? Sasara mo lang yan, nasasara yan eh. Parang ano lang to eh, parang Lego. Hindi sardinas ha. Sorry. Palpak yung gumagawa. <laughs> Huwag naman ako ipahiya. Huwag mo naman sabihin yun. <laughs> Ako mga dre, pambihira to. Tapos ngayon, lalagyan natin siya ng tape. Tape lang yan mga dre, no? Yun ang ano, turo ng mga master. Tape lang daw yan. Hindi pwedeng screw. Kasi yung screw, magtatrap din ng lint. Kaya, meron tayong special tip. Yan.
Saan ba yung narinig kong ano, nabasa kong report, mga dre, no, na kumbaga malaki yung percentage ng dahil sa mga dryer ng damit dahil black yung kanilang mga vent. Bumili ako na ito, mga dre. Ayan yung galing sa taas, mga dre, no, sa loob. Gagawin ko, titirahin ko ng ano yan, mga dre, no, leaf blower. Babalik ako sa Home Depot para bumili ng hammer drill. Pambihira. Pangatlong balik ko na sa Home Depot to, mga dre, no. <laughs> Napaka-efficient ko magtrabaho, di ba? Oh, lastik. Ang haba na ng leeg ko. Teka, punta nga ako sa liwanag. Bumili akong hammer drill, mga dre, no? 182. Ang mahal, di ba? May nagtanong, mga dre, no? Galing kay John McGrady. Rice, a blessed Thursday afternoon po dito from Philippines. Can I ask for your advice or any comments about po sa new policy ng federal government ng Canada starting this September 26, 2024? Magbabawas na ng process ng LMIA processing ang Canada. Itutuloy ko pa rin po ba yung pag-a-apply ng work po diyan? Sa mga hindi po nakakaalam, ngayon pong September 26, sa darating na September 26, hindi na po ipoproseso ng government ng Canada ang mga LMIA ng nasa low wage stream, mga dreno. Pero hindi po lahat. May mga industriya na hindi po kasama diyan. Yan po ay yung mga nasa food processing, nasa health, nasa construction, mga industriya na yan, hindi po apektado yan, mga dre, no? Kasi kumbaga mga vital yan, kailangan dito, kaya hindi sila nakasama. At yun nga po, ang mga probinsyang maapektuhan dito, mga dre, no, yung may mga unemployment rate na 6% pataas. Ngayon, ang tanong, John McGrady, tutuloy mo pa ba Ikaw tatanungin ko. <laughs> Loko eh, no? Oo naman, no? Tuloy mo, di ba? Kung hindi, lalo na kung hindi apektado yung industriya na applyan mo, why not? Kasi kung apektado yung applyan mo, unang-una, hindi ka naman makakaalis, di ba? Kasi nga, naka-freeze sila sa ngayon. Dito sa Montreal, 6 months po, nagsimula na yan mula nung September 3. At 6 months po tatagal yung hindi nila pagtanggap o pagproseso ng LMIA para sa mga nasa low wage stream. Sa government level, hindi ko po alam kung gaano katagal nilang gagawin yan. Pero yun nga, no, kung hindi apektado yung industriya na applyan mo, mag-apply ka. Diba? At saka, worth it pa rin ba? Mga Dre, no, marami nagtatanong, sulit pa rin ba sa Canada? Puro kayo reklamo eh, di ba? Puro kayo iyak eh. Mahal na yung bilihin, mahal yung bahay, sinisisi nyo pa yung mga ibang taong pumunta dyan na naghahanap din lang ng magandang buhay. So, ganun yung datingan, mga dre, no? Parang ano, parang andadamot nyo, di ba? Natutuwa pa kayo sa mga kapwa nyo, napapauwiin na nga. Yung ganon, may mga ganong salita, mga dre, no? Na wala namang katotohanan, di ba? Unang-una, hindi naman, parang, ba't kami matutuwa, di ba? Hindi naman kami magkakapera. Sabi ko nga, mga dre, no, hindi kami magkakapera eh, kung mapauwi man yung ibang mga tao dahil nga sa sobrang dami na ng ano rito, immigrant, mga dre, no? Sa kabila ng nangyayaring inflation, mga dre, no? Matagal na yan eh. Bahay, mga bilihin. Kung pupunta ka sa Canada, papunta ka na sa Canada, di ba? Kahit hindi kalakihan yung sweldo mo, I think worth it pa rin naman, di ba? Especially kung galing ka sa, sabihin ko, especially kung galing ka sa Pilipinas. Pero mali naman yun kasi may mga tao na mataas na yung sweldo sa Pilipinas pero pumunta pa rin sa Canada kahit alam nilang malulugi sila in terms of pera, mga dre, in terms of sweldo. Pero yun nga, no, yung iba, hindi lang pera, mga dre, no. Kanino ba yung nakita kong vlog na kung pupunta ka sa Canada, wag mo na lang, paano ba, hindi lang sana dahil sa pera. Dahil kung yun yung magiging basihan mo, baka hindi ka na tumuloy eh. 'Di ba? Kasi nga, alam naman natin na especially yung mga galing sa mga bansa na malalaki yung sweldo nila, tapos halos wala silang taxes. Pagpunta rito, nagugulat sila, ang laki ng tax. Pero nung nakuha nila yung gusto nilang mangyari sa buhay nila rito, nung na-PR sila, sabi nila worth it, mga dre, no? Kahit pa nung una, lugi sila ng ilang libo, 'di ba? Ilang libong piso, 'di ba? Tens of thousands ang nawala sa kanila. Sulit pa rin, mga dre, no? Kasi nga, at least dito, alam nila na hindi sila basta-basta mapapauwi, especially kung PR na sila. 'Di ba?
Yun pa rin naman mga Dre, no, yung ultimate goal ng bawat isa sa atin na gustong pumunta rito sa Canada, yung maging PR sila, 'di ba? Kaya lang ito yung panahon na medyo challenging. Kung gusto mo mag-Canada at iniisip mong gamitin yung study permit para ma-PR ka, I think kailangan mo ng magandang timing. Kasi sa ngayon talagang napakahirap, 'di ba? Unang-una yung show money, yung proof of funds, dinoble na nila yan, nasa 20,000 plus na, 'di ba? Even sa TFW, pinahirap pa nila, 'di ba? Yung anong tawag dito, yung kontrata, 'di ba? Isang taon na lang, dati 2 years, ngayon gagawin na lang nilang isang taon, 'di ba? Pero yun nga, no, maisip niyo pa rin mga dre, no, huwag pa rin kayong mawala ng pag-asa kasi nga hindi porket yun yung kapalaran ni Juan, yun ay magiging kapalaran ni Pedro, 'di ba? Kumbaga, magkakaiba talaga tayo, no? So, kung may pagkakataon kayo makapunta sa Canada at buo naman yung loob nyo, at alam nyo naman yung dadatnan nyo, alam nyo yung pagdadaanan nyo rito, may idea na kayo, 'di ba? Nakausap niyo yung pamilya nyo, yung asawa nyo na okay, hindi katulad to ng pinanggalingan ko, 'di ba? So, kailangan natin maghigpit ng sinturon, 'di ba? Huwag muna tayong kakain ng ano, ng almusal, yung gano'n, no? <laughs> Ang hirap naman, di ba? Hindi, joke lang kayo mga dre, no? Pero yun nga, no, kung maghihigpit konti ng sinturon, mapagkakasya pa rin mga dre, no, kahit hindi kataasan yung sweldo. Kami, ako mga dre, no, nakita nyo naman, eto, rumaraket ako ngayon, Sabado. Mataas yung bilihin, oo. Sasakyan, pati insurance, ang mahal na mga dre, no? Yung insurance ko, imbis na bumaba, magre-renew ako, tumaas pa ng $50. Yung insurance ko sa bahay, tumaas ng $20. Yung pambihira, wala naman akong kiniklaim eh. Ba't tumaas? Dapat bumaba eh, di ba? Lahat tumataas mga dre, no? So, ang tanging paraan para makasabay kami is mag-double job kami, maghanap kami ng isa pang trabaho. Di ba? Iyan medyo challenging sa mga pupunta rito na may mababa yung sweldo. Kasi nga, kung naka-close work permit kayo, hindi kayo makakapag-sideline mga dre, no? Siguro buy and sell yan, pwede sa Facebook Marketplace. Yan, pwede kayo makapag-buy and sell yan. Di ba? Hindi madali, pero wala nang madali eh. <laughs> Di ba? Ano lang, gawa ka lang YouTube channel. <laughs> Mag-vlog ka, di ba? Yung nakausap namin tiga BC. Sino ba to? Nakalimutan ko yung pangalan eh. Alam niya na medyo mahihirapan siya in the near future. So ginawa niya, gumawa siyang Facebook page, di ba? Nag-upload siya ng mga ano, ng mga reels, so nag-generate ng income. Yun, nakatulong sa kanya ng malaki, di ba? Kahit hindi siya pwedeng mag part-time, pero may extra income pa rin siya galing sa Facebook Reels, mga dre, no? Ang galing talagang, ano lang, patabaan lang ng isip, mga dre, no? Mas masustansya yung isip mo. <laughs> <laughs> Mas masustansya yung gatas mo nung bata ka. Medyo mas mataba siguro yung isip mo eh. Di ba? Punta pa rin kayo mga Dre, no? By all means. Naghihirap. Paano ba? Naghihirap. Medyo challenging yung panahon ngayon, di ba? At I don't think na mababago yan anytime soon. Pero kung may opportunity kayo magpunta sa Canada, pumunta pa rin kayo. 'Di ba? Kasi at the end of the day, yung tinitingnan nyo dyan is, sabi ko nga, no, hindi lang yung pera, kundi yung makasama nyo yung buong pamilya nyo, 'di ba? Dito kayo titira, magpi-PR kayo rito, 'di ba? At dito nyo bubuuin, 'di ba? Yung pangarap na gusto nyo, yung buhay na gusto nyo, 'di ba? Walang masama sumubok mga dre, no? Kumbaga, kung may pag-aalinlangan kayo, mas, paano ba? Kasi, mas madaming nabigo, mga dre, no? Na hindi sumubok kaysa sa mga sumubok na nabigo. 'Di ba? Mas maraming nagsisi na hindi nila ginawa yung dapat na ginawa nila, 'di ba? Pero yung mga gumawa ng mga bagay na gusto nilang gawin, wala silang regret na sana ginawa ko, 'di ba? Wala yung ganun mga dre, no? Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Siguro isa yun mga dre, no? Isa sa pinakamahalagang ano yun, mahalagang salita na sana hindi lang salita, di ba? Ewan ko. May sense ba yung pinagsasabi ko mga dre, no? Pero totoo, di ba? Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan eh. Tsaka, kailangan lang talagang ano, buo yung loob mo, di ba? Alam mo yung may idea ka sa dadatnan mo. Kumbaga, may game plan ka na malinaw, di ba? Go ahead, di ba? Kumbaga, ba't hindi mo ilalaban? Pangarap mo yan eh, di ba? Matagal mo ng pangarap yan eh. Kumbaga, marami nang ano, di ba? Mga dre, nabanggit ko naman, marami nang sumubok na ito, marami nang dumaan dito at sobrang dami nang nagtagumpay, mga dre, no? Kaya yan. Samahan nyo lang ng ano, di ba? Paniniwala. Yung iba, kailangan lang ng timing. Hindi porket hindi nyo nakuha ngayon, di ba? Yung buhay Canada na pangarap nyo, hindi nangangahulugan na hindi para sa inyo. Siguro hindi pa ito yung taon o panahon na nakalaan, di ba? Para sa pangarap na yan, mga dre. Baka next year, alam niyo yun, o kaya baka may mas magandang opportunity na nag-aantay sa inyo, di ba? Tuloy lang. Madadali rin yan, mga dre, no?
Naalala ko sa na-interview namin, mga Andre, no? <laughs> Yung kwento ni Mark. Nag-apply siya sa government position. Araw-araw dumadaan siya sa opisina na yon. Araw-araw nagbibigay siya ng resume. Nag-iiwan siya ng resume every day, walang palya sa napakahabang panahon. Hanggang sa isang araw, nakatanggap siya ng tawag. Sabi sa kanya, alam mo ba kung ba't ka namin, tinawagan? Bakit po? Hindi dahil sa nakasulat dito sa resume mo. Kung hindi dahil araw-araw, nagsisend ka ng resume mo rito, nag-iiwan ka ng resume mo rito. Ang kulit mo! <laughs> Hindi, mga Andre, no? Kumbaga, ano, nakita nila na, alam mo yun, yung persistence ng tao. Di ba? Yung perseverance na, I don't care kung i-reject mo ako, di ba? As long as na hindi mo sinasabi sa akin, verbally o physically mo kung pinipigilan na, tama na, huwag ka na mag-send. Magsisend at magsisend siya. Di ba? Yun, until one day, parang nakita yun in a positive way, yung ugali niyang ganun na hindi siya sumusuko. Di ba? So, binigyan siya ng pagkakataon na tanggap siya sa government position na ina-applyan niya. At yan po ay kwento ni Mark Carino, mga Andre, no? <laughs> Hindi galing sa akin yan. Yun! Pambihira, oh. Kaya di, ano pang gagawin natin, mga Andre, no? Gumastos tayo ng 180. What? 180 plus 220 kanina sa materyales plus 50. Shoot! 400 na. <laughs> Ang dami na. Iniisip ko kung babalik pa ako doon, mga Andre, para ituloy yung isang dock. Siguro tutuloy ko na para may ma-accomplish man lang ako sa araw na to. Tapos bukas na yung isa. Huwag kang susuko, Dre. Diyan. Apply ka lang, di ba? Apply ka lang. Sino makakapagsabi, di ba? Kumbaga yung mga nagba-vlog, kami, di ba? Kumbaga nagpapaalala lang kami kung ano yung sitwasyon dito. Hindi namin layon na sirain yung loob nyo. Di ba? May mga nagsasabi na puro daw negative yung binablog namin. Yun po yung nangyayari, di ba? Negative yung nangyayari rito. So, yun yung iba-vlog namin, di ba? Alangan naman, negative yung nangyayari rito, di ba? Sabihin namin sa inyo, maganda pa rin. Eh, ano mangyayari sa inyo? Alam niyo yun, mga Andre, di ba? Yung iba, ano eh, parang Literal na gusto nilang dapat positive ka lang, di ba? Oo naman, positive ka lang palagi. Pero somehow, dapat may touch of reality, may sense of reality ka pa rin. Di ba? Hindi yung walaste. Eh, alam mo nang medyo may kahirapan, medyo challenging, di ba? Ba't sasabihin mo pa rin, sige lang, napakadali eh, di ba? Yung ganon. Eh, hindi naman uubra yung ganon, di ba? Parang imbis na makatulong ka, baka mapasama pa yung nasabi mo dahil nga nakapagbigay ka pa ng maling impormasyon, di ba? Mapahamak pa yung tao. Alam niyo yun? Kaya nga yung sa dami ng estudyante, may napanood akong balita mga dre, no? Kung paano niloko ng mga agency sa India yung mga kababayan nila, kung paano nilang binentahan ng matatamis na salita tungkol sa Canada. Kaya yung mga nandun, nagpuntahan dito, di ba? Sinangla yung mga bahay, nagbenta ng ari-arian para lang makarating sa Canada. Kasi nga, siguro gaya ng sa Pilipinas, sinasabi nila na wag ka mag-alala, part-time lang yan doon, makukuha mo yung gastos mo. Di ba? So ano nangyari pagdating dito? Hindi nangyari yung pinangako ng mga travel agency sa kanila. So sino sinisisi nila ngayon? Si Canada, mga dre, no? Kaya napakadelikado po na basta lang tayo mag-encourage without telling the truth kung anong totoong nangyayari. 'Di ba? Encourage ka ng encourage. Bakit pagdating ba rito ng mga tao, tutulungan mo ba? 'Di ba? Yung ganun mga dre, no? Walang masama. Oo naman, nang-encourage tayo, 'di ba? Pero yun nga, pakita natin, sabihin natin kung ano yung totoong nangyayari. Hindi lang para kang politiko, 'di ba? Para kang may kasosyo sa ano eh, sa gobyerno ng Canada. Naalala akong vlogger na ganyan eh. Ayaw ano, ayaw magbabanggit ka ng negative tungkol sa Canada. Pag i-interviewin ka niya. <laughs> Ano yun? Totoo ba yun, di ba? Yun lang naman mga dre, no? Kaya ko ng daldal, ginutom na ako. <laughs> Alas 2:12. 49 kilometers na lang ang itatagal ng gas ko. Kailangan ko na magpagas. Okay mga dre, kita ulit tayo sa susunod na araw. Gusto ko pang dumaldal, kaya lang eh, tama na, masyado na mahaba to, 16 minutes to mga dre, no? Maraming salamat sa inyo. Magkita ulit tayo bukas. Sabado ngayon. Anong petsa? 14 mga dre, no? September 14. Ang bilis ng panahon, di ba? Last year, nasa Pinas na ako nito mga dre, no? Nasa Boracay ba ako nito? Ng ganitong ano, petsa? Nako po.
We don't have to start
Sana makapag-Boracay uli sa mga susunod na buwan.
stay.
Oh, at least hindi na ako magpapag-GoFundMe, ah. <laughs> Hindi na ako magpapag-GoFundMe.
Everybody needs
Wala na kayong pang-aasar sa akin. O baka sabihin nyo may natira pa.
just an hour.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.